Nais ni T N T Tropang Giga star forward Calvin Oftana na panatilihin ang tagumpay ng kanilang koponan matapos ang kamakailang kampyonato sa twenty twenty-four P B A Governors' Cup. Ayon kay Oftana na tubong Siaton, Negros Oriental, may kakayahan ng Tropang Giga na makamit ang P B A Grand Slam ngayong season. Ngunit mas gusto niyang unahin ng koponan ang bawat conference ng paisa-isa. Ayon pa dito na hindi magiging susunod na dynasty ang T N T sa P B A, pero sinusubukan nito na gumawa ng sarili niyang landas sa kanyang koponan. Ayon sa kanya, binibigay niya ang lahat ng pagkakataong makalaro siya at gustong-gusto niyang tulungan ang kanyang koponan na maging tough contender bawat conference. Inilarawan din ng dating San Beda Red Lion Star ang kanilang ikalawang P B A Championship bilang mas matamis dahil sa kanyang personal na paglago bilang manlalaro. Binigyang diin rin ni Oftana na mas masaya ang kanilang nakamit na championship dahil sa hirap na pinagdaanan ng team. Idinagdag pa niya na bilang profesional, kailangang matutong harapin ang mga hamon ng laro kahit minsan ay hindi pabor ang resulta. Bukod sa basketball, ibinahagi ni Oftana na aktibo rin siya sa social media kung saan nagpo-post siya ng TikTok dance videos kasama ang kanyang mga kapatid at nagbabahagi ng updates sa Instagram. Ikwinento rin niya na natutunan niya ang basketball sa panonood ng YouTube videos tungkol sa basic shooting at dribbling matapos niyang unang subukan ng track and field at volleyball. Binigyang diin din ni Oftana na hindi niya iniisip ang kanyang status sa P B A kundi nakatuon siya sa kontribusyong maibibigay niya para sa T N T na ayon sa kanya ay binabayaran siya para maglaro ng maganda at para maghatid ng panalo sa mga katropang Giga.